Sa mga nagdi-DIY Lodi ng backlight ng TV, ayan. Ito pang sarili lang naman tong DIY na to. Pero pwede nyo ring i-apply dun sa mga repair nyo. Ang gagawin natin dito ay ipaparallel natin. Bali 3 volts na lahat, Lodi. Kung napansin nyo dito, Lodi, ito yung pundido. Siyempre, pagka sa mga TV natin, pagka pundido yung isang bulb, lahat damay na yan. Hindi mo na mapapakinabangan yung TV. Kasi naka-series yan eh. Series connection yan eh. Yung mga bumbilya ng TV, series connection yan. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin ay ipaparallel. Kagaya ng ginawa ko dito. Ayan o. Parallel connection yan. Kinuha natin yung 3 volts na bumbilya. Kinat natin dito para may isolate yung connection niya. Ganon din dito. Nag-cut din dito para may isolate din. Ganon din. Tuloy-tuloy yan. Pero pundido rin to. Papalitan natin siya. Ayan. Pero lahat na siya ay in parallel na. Tapos, ang magsusupply na lang sa kanya ay maaring 4 volts or 3 volts. Depende sa pihit natin kung alin yung mas maliwanag ang TV. Ang problema lang kasi sa series kung minsan, pagka yun nga, inabanggit ko, pagka namatay yung isang bumbilya, wala na rin. Dead set silang lahat. At hindi mo na uli mapapakinabangan yung TV, mapabubuksan mo na naman, tapos magpapalit na naman ng bumbilya o ano pa ang papalitan dyan.
Sa pag-test ng bumbilya pala, Lodi, yung mga 3 volts na bumbilya, yung X1 na pang-test mo ay sapat na. Ibig sabihin, Lodi, pagka tinest mo yung bulb at umilaw, baliktad yan, ang supply ay yung black, positive. Ang negative ay yung red. Kaya kung susuplayan mo yan, dito ang positive, dito ang negative. Bali, nabuo na natin yung parallel connection natin, Lodi. Lahat na yan ay 3 volts. Ayan, 3 volts yung output ng multi-tester eh. Ayan. Kung sakali man yan na may mapunding isa, nakailaw pa rin or may maaninag pa rin tayo sa ating TV. Ayan. Hindi kagaya ng series, pagka may napunding isa dyan, wala nang makikita sa TV. Ito, buo na siya.
Kung titignan nyo dito, kahit gamitan lang natin ng isang 3 volts battery o 3.7 battery ay nailaw siya. Ayan o. Umiilaw na siya. Lahat yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yung pitong strip ay umiilaw. Buo. Ayan. Dito rin sa kabila, kahit isabay natin. Ayan. Ayan o. Yung 14 piraso na backlight ay nailaw din. 3 volts lang yung ginamit natin. Ayan o.
Ngayon, susupply natin yung kanyang backlight ng 3 volts lang, isang battery lang na ganito. Pero hindi naman ito yung gagamitin natin. Ayan o. Okay. Ayan, kung napansin natin dito, may no signal na. Ayan o. Ibig sabihin, mayroon na yung screen, kaya lang wala pang signal na pumapasok dito. Ayan, pindutin natin yung menu. Ayan o. Lumabas na yung kanyang menu. Ayan. Ang ginamit lang natin sa backlight niya ay isang 3.7 na battery. Ayan.